Ika nga nila, ang kalusugan ay isa sa ating kayamanan. Pero paano kung nagkaroon tayo ng isang sakit o kondisyon na hindi natin alam ang pinanggalingan? Gaya na lamang ng tinatawag na neurofibromatosis, isang genetic disorder kung saan nagkakaroon ng isang tumor o bukol ang isang tao sa kanyang katawan. Kaya naman sa katatapos lang na World Neurofibromatosis Awareness Month ay ating aalamin kung ano nga ba talagang itong kondisyon na to. Dito lang sa Expert's Opinion. Ngayong araw makakasama natin si Doktora Ludi Castillo, isang neurologist, para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba itong kondisyon na to na tinatawag na neurofibromatosis. Dok, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Expert's Opinion. Batiin niyo naman po ang ating mga manonood.
Ay, magandang araw sa lahat and thank you for giving me this opportunity to share.
Dok, ngayong buwan nga po, uh, katatapos lang po ng buwan ng Mayo na, which is ang ating uh, World uh, Neurofibromatosis Awareness Month. Dok, pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin sa simpleng paraan kung ano nga po ba talaga itong kondisyon na ito?
Okay, so yung neurofibromatosis, or in short, N F, ay isa po siyang genetic na kondisyon. Uh, ang nangyayari na bubura sa katawan ng tao or individual yung tumo, yung gene na N F.
Mm-hmm. Mm. Ah.
At yung gene na yun ay importante kasi sinusuppress niya yung tumor na mag-grow sa katawan. Pag nabubura siya, ang individual with N F is prone to develop tumors in any parts of the body, in any organ na may nerve. So, kadalasan nakikita natin na may mga bumps sila sa katawan, may mark din sila na tinatawag namin cafe au lait, nag-, nagda-dark ng certain parts ng kanilang skin.
Mm.
Tapos may mga other changes din sila sa body, whether sa bone or sa other organs of the body.
Mm. Pero mas evident po siya, Doc, sa katawan, so outside.
Ah, yes, ang pinaka-common na N F, yun yung type one, yun yung ma-, pinaka-obvious kasi nakikita mo sila na maraming bumps sa, sa skin, marami ding, ah, color or, ah, yung tinatawag namin cafe au lait or brown, brown spots.
Mm. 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 Okay. Pero Doc, nabanggit nyo nga po kanina na genetic disorder po itong neurofibromatosis. Pero Doc, paano po ba ito lumalabas sa katawan ng isang tao? Ano po ba yung mga sintomas nito?
So, paano, so, kasi genetic condition siya.
Mm.
So, kadalasan, meron ng mga signs pagkalabas, no?
Oh.
Ah, sa pagka-baby or pagkabata, konti pa yung signs, hindi obvious, pero pwedeng ma-diagnose ng maaga. Lalo na pag may obvious na bumps at saka obvious na bukol sa katawan.
Mm.
Ah, other ways na ma-diagnose sila ay pag may specific na bukol, tapos chine-check sa biopsy na okay, ito palang klaseng bukol niya or mass ay consistent sa N F.
Mm.
Okay, Doc, nabanggit nyo nga rin po kanina na yung N F one. So, Doc, meron po bang mga klase itong neurofibromatosis? Ano-ano po ba ito?
So, yung pinaka-common, nabanggit ko kanina yung N F one. Tapos yung N F two naman, hindi ganun ka-common, nasa around three percent lang. Sila yung nagpe-present ng bukol sa loob ng brain at saka sa ibang nerves ng body.
Mm-hmm.
So, yung isa naman, yung tinatawag na schwannomatosis, mas rare siya. Ah, ganun din, may specific silang mga bukol sa different nerves ng katawan nila.
So, nagdi-differ lang po sila, Doc, sa pinanggagaling o sa spot kung saan sila nakikita.
At sa, sa problema sa gene. So, kada type, iba't ibang nerve, ah, iba't ibang gene ang nabubura sa katawan.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. So, yun, nag-, yun po yung nagko-cause para magkaroon po sila ng condition na ito.
Yes.
Pero, Doc, ano po ba yung kadalasang misconce-, misconception dito sa neurofibromatosis at leprosy?
So, ang nangyayari kasi, may marami siyang bumps, no? So, para sa majority ng mga population, akala natin infectious siya.
Mm.
Kasi pag nakikita mo, pwede din siyang itsura na smallpox, para siyang pox-like or maliliit na lumps, pwede din siya parang leprosy-like kasi nadi-disfigure yung katawan nila.
Mm. Opo.
Nadi-disfigure yung part ng kanilang body kung saan itong, ah, neurofibroma nagtumutubo.
Mm. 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 Ah, Doc, yun nga po, evident po ito, yung N F one na binabanggit niyo po kanina sa labas o sa katawan ng isang tao because of that, uh, tumors. Pero gaano po ba kalawak yung epekto nito sa tao, especially sa utak, dahil nga po neurofibromatosis?
So nabanggit po natin na lahat ng nerve or nerve cell, whether cell sa brain, sa spinal cord, or sa nerve, naapektuhan.
Mm. Mm.
Um, pero more than that, nabanggit natin na different organs can be affected. Malaki ding, ah, ah, pagka-apekto sa psychosocial nila, sa mental health nila.
Oh. Mm.
Knowing that itong kondisyon nila ay may pagka-unpredictable, kung hindi natin alam kung in the future anong tutubo na bukol sa katawan nila.
Opo. Ayun nga. Mm, pero emotionally, mentally, Doc, sa, sa case ninyo na mga nahahawakan, malaki po ba talaga yung nagiging epekto sa kanila once na, na alam, nagka, o aware na silang meron sila nito?
Yes. Yes. Uh, by physic-, physical appearance, marami po sa mga bata, even sa mga in adults, no, nabubully, nagkakaroon ng very low self-esteem, uh, nagkakaroon sila ng limitation ng ginagawa nila, socialization, because of, uh, their appearance.
Opo. Mm-hmm. Okay. Doc, nabanggit niyo rin po kanina na gen, ah, namamana ito. Pero posible po ba rin itong maiwasan or hindi magmula galing sa mana nila o her-, hereditary?
Okay, magandang question yan.
Ah.
Hindi lahat actually ng genetic condition na kaagad namamana sa or ipapasa, no, sa anak or sa individual na mga uh, relatives.
Mm. Mm.
Yung kalahati, fifty percent ng N F ang namamana lang. So, ang tawag namin doon, autosomal dominant.
Hmm.
Isa lang sa parent ang affected, may fifty percent chance na yung anak pwedeng magkaroon ng N F.
Mm.
Pero yung kalahati ng mga pasyente or individuals na may N F, fifty percent nun, walang parent na may N F. So, ang tawag namin doon, de novo change or bagong change na nagmula lang dun sa patient, dun sa may N F.
Oh. Mm. Mm.
So, pwede yung family niya or yung parents niya walang N F, siya lang meron. Kalahati, ganun yung story.
So, Doc, sinasabi niyo na dun mismo sa kanya magsisimula or sa certain change.
Nagsimula yung change.
Ah, okay.
Yes.
Anong factors nun, Doc, sa tingin niyo po?
So, naku, hindi natin ma-predict kasi kung na-predict natin yon, edi na, na nakagawa na tayo, nakaisip na tayo ng way to stop it from happening, no?
Mm. Tama. Mm. Mm.
So, marami pa rin mga bagay na mystery, no, sa medical society or community.
Mm.
Okay? Isa din yon, yung paano nangyayari nagkakaroon ng pagbabago sa genes ng isang tao, no?
Mm. Mm.
Hindi lahat, hindi pa natin lahat alam.
Mm. Pero for now, Doc, sa tingin niyo, tuloy pa rin yung progress ng study about this neurofibromatosis?
Ah, yes, definitely. Ah, kasi kahit na rare disease siya, ah, dahil alam natin yung genetic change, so may opportunity na may specific na pwedeng gagawin.
Mm. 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 Mm.
In fact, meron ng approved na gamot para sa specific kind of neurofibroma or lump sa katawan.
Mm. Ah.
Ah, hindi pa cure, pero nakakatulong sa kanila ng malaki.
Doc, nabanggit niyo po Opo. Okay. Doc, kanina nabanggit niyo yung fifty percent ay, ah, ah, nakuha nila sa parents nila.
Hmm.
And yung sinabi niyo kanina, fifty percent din yung chance na magkaroon yung anak nila at maipasa. Does it mean na kada anak nila po ba ay possible or kung ilan lang yung bilang kalahati po nun?
Ay, hindi. Pag sinasabing fifty percent chance, for every baby nila, fifty percent ang chance na pwedeng may N F.
Oh. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ibig sabihin na dalawa yung anak nila, isa lang ang may N F.
Mm-mm.
Pwede nga na yung dalawa.
Opo.
Kasi for every child yung fifty percent.
Oo. Ah, okay.
Okay? Pwede din na wala.
Pwede rin po na wala. Oo.
Oh, kasi fifty percent chance, pwede yung hindi nila pinasa yung, yung genes na yon, hindi pinasa ng isang parent, pwede ding wala.
Mm-mm. Mm-mm. So, Doc, yun, that's the sign na may end yung, ah, chain na magkakaroon ng neurofibromatosis yung mga next generations pa.
So, kaya importante na kada family na may genetic condition, magpakonsulta sa espesyalista para maintindihan lalo yung ganito.
Opo. Mm-hmm. Mm. Opo.
Kasi maraming instances na yung family natatakot.
Opo.
Natatakot magkaanak or Or hindi nila alam yung chance na napapasa pala.
Mm. Mm.
So, mas maganda ma-informed decision making in terms of family planning.
Okay. Doon pa lang po mismo kailangan mapag-usapan na.
Mm. Yes.
Opo, malaking bagay din pala yung family planning sa ganitong condition na hindi biro.
At, at saka i-guide po ng specialist.
Mm.
Ang tawag po ng mga specialist na yon, genetic specialist. Geneticist.
Tunog mahal po, no? Meron po bang ganun sa Philippines? Meron po ba?
Of course, meron. Meron tayong ganun.
Mm.
Yung head natin ng ano, Genome Center is a geneticist.
Opo.
Pedia yon, boss, isa sa mga bosses ko sa P G.
Mm. Okay. Doc, ito naman medyo personal po, no? Alam naman natin na sobrang rare ng condition na to. Pero may mga chance po ba or cases kayong hinawakan na talagang uh, dahil sa misconception or stigma ngayon sa Pilipinas na iniisip nila isa itong leprosy or ketong, itinataboy sila ng mga family nila or ng ibang tao?
Ay, ay, oo. Hindi ano yan, uh, common yan.
Common. Mm.
Common namin na naririnig na story. Uh, ang pinakalungkot pa na story is hindi na sila pupunta sa hospital.
Mm.
Hindi sila magpapatingin, hindi sila magpapa-admit kasi akala nila wala nang pwedeng magagawa doon.
Oh. Mm. Mm. Mm.
At maghihintay na lang sila kung ano yung,
Mm.
ba, anong ba tawag natin sa Pilipinas, tadhana for it, di ba?
Tadhana.
Pero in fact, marami na pong mga recommendations na bawat individual na may N F, kung ano-ano man yung needs nila, ay may pwede tayong magagawa.
Opo. Mm.
So I think one thing na at the end of this brief na interview, one thing na gusto kong maalala ninyo ay hindi kayo nag-iisa at sa bawat need ay meron po tayong recommendation at meron pong iba't ibang specialist na, na pwede kayong matulungan.
Mm. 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 Mm.
Kasi nga, nabanggit natin, ang N F ay isang genetic condition.
Mm.
Hindi siya infectious. Hindi po siya nakakahawa.
Okay. Mm.
So, uh, katulad ng, katulad natin, no, they should actually coexist with us.
Mm.
They should be given the, the same chance of work, school, opportunity, no?
Mm. Mm.
Kasi hindi lahat, nabanggit natin, narinig natin sa mga patients na may N F, iba't iba yung capacity nila, iba't iba din sila na apektuhan.
Mm. Mm.
Okay? Kahit may N F sila, nakakapag-work pa rin ang majority of them. Okay? And I hope that uh, isa din po sa mensahe ko na hindi din natin sila iiwanan.
Mm.
Kung sa baga, bibigyan natin sila ng equal chance sa mga bagay.
Tama. Siguro isa rin yun sa reason, Doc, kung bakit yung stigma na to nagpatuloy na kapag may nakita silang may ganun na condition, eh, yun ay agad yung pumapasok sa utak ng ibang tao na iwasan, nakakahawa. Pero that's wrong. Iba po ang neurofibromatosis.
Yeah.
At dapat yakapin natin to sa ng public na iba po ito doon sa condition na yan.
Yeah. At saka, salamat at meron kayong ganitong segment kasi ito po ang isang malaking bagay sa awareness for N F.
Mm. Mm.
At mawala natin yung stigma na yon at mas malawak pa yung pagkakaintindi nila sa bawat needs ng may neurofibromatosis.
Opo. Opo. Ah, sa tingin niyo po ba mahalaga po na pag-usapan natin ngayon, especially sa pamumuhay ng mga tao, lalo na yung mga pasyenteng may neurofibro?
Ay, of course. Oo, mala- malaking halaga yon na tayo mismo, kahit hindi tayo nasa medical field, uh, na magkaroon tayo ng inclusive culture.
Mm. Mm. Mm.
Inclusive culture na hindi natin hinihate ang isang individual just because hindi tayo pareho ng itsura.
Mm.
But instead, we should reach out, ask questions if we don't know what it is.
Mm.
Kung ang iniisip po natin ay ganito, nakakahawa, walang masama kundi itatanong kung anong kondisyon meron para mas ma- maging aware tayo kung anong, ano ang N F at ano ito.
Mm. Mm. Dok, malaking tulong nga po itong uh, segment natin na to, especially sa social media and uh, uh, any news platform na mapanood ito. Pero Doc, sa mga liblib na lugar, may mga initiatives po ba na existing itong uh, uh, samahan na ito o samahan na kinabibilangan nyo, especially yung expertise po ninyo na ginagawa para maabot po sila na merong case na gano'n sa mga liblib na lugar?
Ah, ah, sa totoo lang, sa mga, kung sasabihin mo liblib na lugar, wala pa tayo doon.
Mm. Mm. Mm.
Okay? Um, ang, ang, ang ating healthcare ngayon ay nagko-concentrate yung mga specialist, unfortunately, masyadong nag, nagko-concentrate sa metro, metro cities, no?
Mm. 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 Mm.
So, yun yung goal po. Ang goal po ay magkakaroon ng referral system. Pag kahit sa liblib na lugar, makakita po ng primary care ng L G U, dapat marirefer din po sila sa specialist.
Ah. Mm.
Yun po yung, yun po yung sistema or program na nilalaan ng D O H, no, para sa ganitong kaso.
Mm. So, katuwang nyo rin po ba talaga yung D O H sa laban nito niyo, sa pag-spread ng awareness?
Dapat, dapat kasama natin sila.
Apo. Doc, ito naman sa kasalukuyan po ba, may mga existing na po na research or study na uh, para makapagbigay po ng pag-asa, especially dun sa mga N F patients uh, or early detection nito?
Meron, meron of course.
Mm.
Maraming mga international studies, even recommendations, and even the recommendation for this disease-modifying treatment na, uh, ta- tawag namin doon, disease-modifying treatment para sa mga rare disease.
Mm. Mm. Mm.
Kasi hindi pa siya absolute cure, pero natutulungan yung sakit.
Uh, at eto Doc, last na po, no?
Marami po.
Bilang isang uh, advocate na rin po, may mensahe po ba kayo sa public tungkol sa dapat po nilang malaman tungkol dito sa neurofibromatosis and of course, para doon din naman po sa mga patient na hinaharap to na para malaman din nila na hindi sila nag-iisa?
So, ang pinaka-importante, uh, alam natin na ang neurofibromatosis ay hindi pangkaraniwang sakit.
Mm-mm.
So, para sa mga non-medical, ang uh, importante mapakita at mapahayag natin sa kanila na maging inclusive po tayo.
Maging sensitibo tayo sa needs nila at uh, maging ano tayo, maging aware, magbasa, mag, mag-check, magtanong para po mas lalo natin sila maintindihan at matulungan. Uh, maraming ways na matutulungan sila. At isa doon ay mag-reach out sa society nila, sa kanilang uh, grupo, at at the same time magtanong sa mga doktor nila.
Isa sa kada tatlong libong tao sa buong mundo ang nagkakaroon ng neurofibromatosis at sa panahon nga natin ngayon ay kaunti pa lang din at limitado ang kaalaman ng publiko tungkol sa kondisyong ito. Sabi nga ni Doktora Castillo, isa ring eksperto na maituturing sa usapin tungkol sa N F ay ang mga pasyenteng nakararanas nito. Kaya naman sa ating episode ngayong araw, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam ang isang N F patient na si Miss Ara na isa ring patient leader ng Neurofibromatosis Friends sa Pilipinas. Miss Ara, bilang patient advocate and leader ng Neurofibromatosis Friend uh, Philippines, gaano po ba kahalaga na nagkakaroon tayo ng mga ganitong forum para sa publiko na mas malaman po nila kung ano talaga yung neurofibromatosis?
Malaking bagay yung ganitong pagkakataon kasi hindi lang ito nagbibigay ng sapat na kaalaman sa publiko na ang neurofibromatosis ay hindi nakakahawa. Sa halip, nagbibigay din ito ng impormasyon sa mga pasyente mismo na huwag mawawalan ng pag-asa, na humanap mang-, ng mga tamang, um, impormasyon at humanap ng tamang support group na pwedeng makatulong sa kanila kapag sila ay na-diagnose ng neurofibromatosis.
May mga programa po ba kayo ngayon na talagang uh, makatutulong para ma-empower din yung mga N F patients na out there na hindi pa alam o hindi sila fully aware na may ganitong grupo?
Sa ngayon, uh, sa tulong ng P A P O at ng ating mga ibang sponsors, ano, uh, ito yung ginagawa namin. Binibi-, nagbibigay kami ng sapat na kaalaman sa publiko na maaaring sila mismo malaman nila na pwedeng mapalaki ang boses ng mga pasyenteng may neurofibromatosis at hindi dapat matakot na lumabas sa publiko at ipaalam kung ano yung kanilang kalu-, karamdaman o ang kanilang kondisyon.
Bilang kayo po ay isa ring uh, naka, mayroong neurofibromatosis, gaano po ba kahalaga sa inyo na uh, uh, malaman to ng ibang tao para normal din po kayong ituring? Hindi, hindi kayo ituring na may ketong or ma-mis Uh, interpret po yung condition nila?
Okay. Ma-, malaking bagay yung sinabi ng isa nating speaker kanina na hindi ito nakakahawa. Hindi kayo, hindi ka mahahawa sa paghawak o pagkapit lamang sa amin.
Apo.
Bagkus ito ay isang mala-, mahalagang impormasyon na maaari kaming tanungin, lapitan kung ano ang aming kondisyon sapagkat kami naman, eh, pwede namin ipaliwanag sa kanila kung paano at uh, saan namin ito nakuha o, ba- o bakit ganito yung naging kondisyon namin.
Hmm. Miss Ara, bago kayo naging advocate, gaano po yung hirap na naranasan niyo before na makihalubilo sa ibang tao?
Ah, mahirap kasi nandyan yung discrimination, nandyan yung bullying.
Opo.
Ah, siyempre sa umpisa, mahirap maghanap ng trabaho dahil sa physical na, nasa physical na pan-, panlabas na yung aming mga bukol. Yung, ang kadalasan nagiging interpretation is baka mahawa, baka hindi maging fit sa pagtatrabaho.
Opo.
Pero sa kabila nun, sa tulong ng mga ganitong, um, pag, ah, activity, event, ah, nagbibigay siya ng impormasyon talaga na mas nakakapagbigay sa publiko ng, ng kaalaman na hindi, hindi ito simpleng sakit o hindi ito nakakahawang sakit at hindi ito, ah, malubhang sakit.
Mm-hmm. Ah, bilang advocate na rin po, Miss Ara, no, sa tingin niyo, gaano pa po yung mga kaya niyong ibigay hanggat maabot yung mga ibang pasyente na, ah, wag sila mawala ng pag-asa?
Ah, mas lalo namin pinapalakas ang aming boses.
Mm-hmm. Opo.
Mas lalong malaman nila na ang maaaring rare ang neurofibromatosis, pero the, pag pinagsama-sama mo ang aming boses, ang isang maliit na boses, lalakas ito at malalaman at maririnig ng publiko at na, at makikita nila kung paano yung ginagawa namin na pag-advocate para mas lalo mabigyan kami ng pansin at eventually, ah, magkaroon kami ng hindi man talagang mapa-, ma-, mapagaling kami, but at least sana yung prevention na makita at mahingi namin from the public.
Mm-hmm. Ah. Opo. Miss Ara, meron po ba kayong any message po sa mga katulad po ninyong may N F and of course po sa government kung meron gusto pa po kayong i-reach out po sa kanila?
Um, for the N F patients na katulad po namin, huwag po kayo mahi-, huwag po kayong matakot lumabas.
Mm-hmm.
Huwag niyong hayaang maikulong yung mga sarili niyo na sa isang lugar na kayo din yung nahihirapan.
Mm-hmm.
Malaking bagay po ang magtulungan tayo, magsama-sama tayo, bigyan natin ng sapat na oras at kahalagahan, ah, kung paano natin gustong mas mapalawak at mas mabigyan tayo ng sapat na atensyon ng publiko. At hinihiling din po namin sa publiko na sana dumating sa point na magkaroon kami ng mga inclusion, ang pagkilala ng Neurofibromatosis Awareness Month tuwing Mayo, ah, at ang pagkakaroon ng mga benefit package mula sa iba pang ahensya ng gobyerno.
Sa katatapos lang na World Neurofibromatosis Awareness Month, nawa ay nakapagbigay aral itong episode natin ngayong araw tungkol sa rare condition na ito na bihira tumama o maranasan ng isang tao na hindi man natin ito pangkaraniwang nakikita, ay maging mapanuri at sensitibo pa rin tayo sa usaping ito, lalo na sa mga taong nakararanas ng kondisyong ito. Ako po ang inyong host, Rovic Manuel, patuloy na nagbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan at ito ang Expert's Opinion.